Kakatapos pa lang ianunsyo ni Donald Trump ang pagtatapos ng digmaan sa Gaza Strip, agad namang nagsimula ng panibagong digmaan ang Hamas. Nagdeklara ng digmaan ang mga militante laban sa ilang lokal na angkang nakipagtulungan sa Israel. Kung paiikliin, pagkatapos umatras ang mga tropang Israeli, nagregrupong muli ang mga militante ng Hamas at nagsagawa ng malawakang operasyon laban sa mga Palestinong angkan na tumututol sa kapangyarihan ng Hamas o kaya'y nakipagtulungan sa Israel. Sa ganitong paraan, nabigyan ng Israeli withdrawal ang Hamas ng tsansang gumanti at linisin ang larangang pampulitika. Para sa posibilidad na may mga panlabas na manlalaro na magtatangkang magtatag ng isang independenteng pamahalaan sa Gaza na wala namang ibang masasandalan kundi ang mga estruktura ng Hamas. Iminumungkahi ng planong pangkapayapaan ni Donald Trump ang panlabas na pamamahala, ngunit hindi nililinaw kung anong lokal na yaman ang dapat sandigan. At si Hamas, sa kanyang panig, ay gumawa ng hakbang sa pamamagitan ng formal na pagsang-ayon na isuko ang kapangyarihan. Ngunit ngayon, masigasig silang gumagawa ng mga kinakailangang realidad para sa kanilang pagbabalik sa politika. Sa madaling salita, sa ngayon ay may bagong digmaan sa Gaza at pag-usapan natin kung ano ang nangyayari ngayon at kung saan ito maaaring humantong sa hinaharap. Ako si Alexei Pechii, Oktubre 13 ngayon. Bago tayo magsimula, paalala lang na araw-araw may mga balita at analytical na kwento sa channel na ito para lagi kayong updated. Kaya inirerekomenda ko na mag-subscribe kayo sa YouTube channel na ito, pati sa Telegram channel na Pechii News. Link nasa description, mag-like at mag-iwan ng komento. Kung gusto ninyong suportahan ang trabaho ng YouTube channel na ito, maaari ninyong gawin ito sa pamamagitan ng kahit anong donasyon gamit ang mga link at detalye na nasa description ng video na ito. Nakasulat doon na suportahan ang channel ni Alexei Pechii. Piliin ninyo ang pinakakomportableng paraan para sa inyo. Magpapasalamat ako sa inyong suporta. Noong Sabado, ika-11 ng Oktubre sa mga kalsada ng lungsod ng Gaza, kung saan umalis ang mga tropa ng Israel, napansin ang mga puwersa ng tinatawag na panloob na seguridad ng Hamas. Nitong mga nakaraang araw, maraming ulat ang natanggap ukol sa sagupaan ng grupong Hamas at mga kalabang angkan. Sa lungsod ng Gaza, nagsimula na ang totoong paglilinis sa mga tinatawag ng mga teroristang Hamas na mga kolaborator at impormante ng Israel. Inanunsyo ng mga armadong tauhan ng Hamas na pinatay nila sina Bite, mga miyembro ng mga angkan na umano'y nagsilbing espiya para sa kalaban, at ayon sa kanila, lumahok din sa pagpatay ng ilang miyembro ng paglaban.
Sila mismo ang tumatawag sa kanilang sarili ng ganoon.
Hindi itinatago ng Hamas ang kanilang ginagawa at magbibigay sila ng sipi mula sa opisyal nilang pahayag. Ang mga ahensya ng seguridad at ng paglaban ay nagsasagawa ng malawakang operasyon sa lahat ng bahagi ng Gaza Strip mula hilaga hanggang timog upang hanapin at arestuhin ang mga kolaborator at mga impormante.
At sa isang video na kumalat pa noong Sabado na ipinamahagi ng mga channel na konektado sa Hamas sa Telegram, ipinakita kung paano binubugbog ang isang hinihinalang kolaborator sa isang hindi kilalang lugar. Hindi ko kayang at hindi ko ipapakita ang mga bidyong ito sa YouTube. Pero sa iba pang mga video, muli sa mga social media, ipinakita ang mga armadong mandirigma ng Hamas na nakamaskara, naglalakad sa isang pamilihan sa lungsod ng Gaza. At ang tinatawag na Ministry ng Panloob na mga Gawain na kontrolado ng Hamas ay naglabas ng mga larawan ng mga opisyal na may mga riple at mga sombrerong may nakasulat na pulisya. Narito sila sa lungsod ng Gaza, nakikipag-usap sa mga residente na parang nagtatanong, sino ang kolaborador? Kalaunan, lumabas ang mga kuha ng barilan at totoong mga labanan na may kasamang paglusob sa mga distrito at iba pa. Kung ikliin, ang labanan ay sa pagitan ng Hamas at ng Dughmush na angkan. Isa itong makapangyarihang grupo na konektado sa mga kalabang pampulitika ng Hamas at sa kilusang Fatah. Ang Fatah ay nasa West Bank. Ang Dughmush na angkan ay sa iba't ibang panahon ay nakipagtulungan sa Hamas, Fatah, mga komiteng bayan ng paglaban, at minsan pati sa Al-Qaeda. Inatake rin ng Hamas ang unit ng milisyang bayan ni Yasser Abu Shabab, isang kumander at bayarang sundalo na inaakusahan ng pakikipagtulungan sa Israel. At mahalaga ito sa ambisyon nilang maging alternatibo sa Hamas. Sa Gaza Strip, sa kasalukuyang lungsod ng Khan Yunis, nagkaroon ng alitan ang mga militante ng Hamas sa lokal na angkan ng Al-Mujahida na konektado rin sa kanilang mga kalaban mula sa West Bank, ang Fatah. Ibig sabihin, gaya ng naiintindihan ninyo, ganito ang nangyayari. Ang Hamas, nang maunawaan nilang umatras na ang mga sundalong Israeli, ay mabilis na nagsimulang linisin ang kanilang mga kalabang pampulitika. Ngayon, mas malawak na ang larawan. Matagal nang mahigpit na kinokontrol ng Hamas ang Gaza at nanatili ang kapangyarihang ito kahit noong panahon ng digmaan. Gayunpaman, nitong mga nakaraang buwan, ang kontrol ng Hamas sa Gaza ay kinuwestiyon ng ilang mga angkan, lalo na sa timog. Ang ilan sa mga angkan o grupong ito ay nakatanggap ng proteksyon mula sa mga militar ng Israel dahil sila ay laban sa Hamas. Ngayon, ang mga labanan ay may pabago-bagong resulta. Halimbawa, sa sagupaan sa Sabra sa Gaza, sa pagitan ng isang kilalang pamilya at mga puwersa ng seguridad, napatay si Muhammad Imad Akli, anak ng mataas na opisyal na komandante ng Hamas. Kalaunan, pinalibutan ng mga armadong tauhan ng Hamas ang lugar na ito at napag-alaman na dito nakatira ang pamilya Dughmush, kaya't pinalibutan nila ang lugar at sinimulan ang kanilang presyon. Sa huli, ilang miyembro ng angkan ng Dughmush ang napatay.
Ipinapahayag din na sa paligid ng Jordanian Hospital sa lungsod ng Gaza ay may malaking bilang ng mga armadong tao na nakamaskara na kumokontrol kung sino ang bibigyan ng tulong at sino, paumanhin, ang tatapusin. Sa timog ng Gaza, ang oposisyong grupo ng Hamas na kilala bilang People's Forces o People's Militia ay tumangging isuko ang kanilang mga armas. Sabi nila, hindi kami magpapaimpluwensya sa Hamas. Ang grupong ito ay lumahok sa pag-escort ng mga kargamento ng makataong tulong at hayagang hinamon ang Hamas, na siya namang nagsabi na lalabanan nila ang tinatawag nilang kriminal na grupo, gaya ng tawag nila sa mga ito. Para maintindihan ang nangyayari sa Gaza Strip, magbibigay ako ng CP mula sa isang komandante ng Puwersang Bayan. Ang pangalan niya ay Husam Al-Astal at ito ang kanyang sinabi: "Sa lahat ng daga ng Hamas, wasak na ang inyong mga lagusan, wala na kayong mga karapatan, magsisi na kayo habang may panahon pa. Simula ngayong araw, wala nang Hamas." Pagkatapos ng kaunti, inilahad ni Al-Astalia ang tunay na dahilan ng labanan ng Hamas laban sa mga lokal na angkan. Sa isang komento sa 12 channel ng Israel, sinabi ni Al-Astalia, at inuulit ko, "Sinusubukan naming maging alternatibo sa Hamas. Gumagamit sila ng psikolohikal na digmaan at lahat ng lakas para patunayang walang ibang pagpipilian sa Gaza Strip. Maliban sa kanila, alam na ngayong lumipat ang People's Forces sa dilaw na linya sa Timog Gaza na kinaroroonan pa rin ng mga tropang Israeli. Ibig sabihin, sila ay aktwal na nasa ilalim ng proteksyon ng mga tropang Israeli. Tingnan ninyo ang nangyayari dito. Ayon sa 20 puntong planong pangkapayapaan ni United States President Donald Trump noong nakaraang linggo, makakakuha ng amnestiya ang mga miyembro ng Hamas na magpapakabait at magbibigay ng kanilang armas. Ayon sa dokumento, isasagawa ang demilitarisasyon ng Gaza sa ilalim ng bantay ng mga independyenteng tagamasid. Kasama rito ang pagtanggal ng mga armas sa pamamagitan ng pinagkasunduang proseso ng pagdekomisyon, pagwasak at pinakamahalaga, kapalit ang Hamas. Ayon sa plano ni Trump, agad na magpapadala ng mga internasyonal na puwersa ng pagpapatatag sa Gaza na, ayon sa CP, ay magsasanay at magbibigay ng suporta sa mga napatunayang puwersa ng pulisya ng Palestina. At ito ang pinakamahalaga. Sino ang mga napatunayang puwersa ng Palestina na ito? Ang pag-alis ng Israeli ay nagbigay daan sa Hamas na maghiganti at linisin ang politika sakaling subukan ng iba na magtatag ng independyenteng pamahalaan sa Gaza na tiyak nilang hahadlangan. Ano pa bang masasandalan bukod sa mga estrukturang iyon? Winawasak ni Hamas ang mga kakumpetensya para kapag dumating ang mga internasyonal, magre-rebrand sila at mag-aanunsyo at wala nang ibang masasandalan kundi sila.
Iminumungkahi ng planong pangkapayapaan ni Donald Trump ang panlabas na pamamahala, ngunit hindi nilinaw kung anong lokal na yaman ang pagbabasehan nito. At si Hamas naman, sa kanyang panig, ay gumawa ng hakbang sa pamamagitan ng formal na pagsang-ayon na sumandal, si Hamas ay handang isuko ang kapangyarihan, ilagak ang mga armas. Pero sa ngayon, direkta nilang nililikha ang mga realidad sa lugar na kailangan para sa kanilang pagbabalik sa politika sa hinaharap. Parang sinasabi nila, wala nang ibang masasandalan, kami na lang ang natira. Kaya magiging kakaiba kung hindi susuportahan ng Israel ang mga puwersang laban sa Hamas, gayong lagi itong panig sa Israel sa digmaan na ito. Kung hindi, wala nang ibang alternatibo sa sektor ng Gaza. Hamas, dito ko tatapusin. Kung may tanong kayo, isulat sa komento. Sa mga susunod na episode, tatalakayin pa natin ang ibang hindi pa napag-usapan. Isulat din ang inyong mga puna. Inaamin ko rin kung minsan ang aking pagkakamali. Kaya kung napansin nyo na may maling impormasyon sa episode na ito, siguraduhin nyong isulat din ito sa mga komento. Mag-subscribe, pindutin ang kampanilya, at mag-like. Ingat at paalam sa lahat.